Hello guys, good morning! Kung bago ka sa aking channel, paki-subscribe lamang po at click ng notification bell para updated po kayo sa mga next kong video. Itong aking vlog po ngayon ay ang uh, tungkol sa isa sa mga um, karanasan po ng isang O F W dito sa Dubai or sa U A E, saan man po kayong dako ng mundo. Diba? Pag sinabi kasing O F W, minsan hindi natin alam kung hanggang kailan tayo, diba? So dahil po kay Unified Products and Services, meron po tayong isang uh, member ng Unified na kung saan ng- ngayong araw po ay magpo-for good na po siya sa Pilipinas. So mamaya po ay flight na niya. So i-interviewin lang natin siya. Ambush interview po ito. Kasi I'm very proud sa kanya na imagine mo, nung nag-join siya sa Unified, tinarabaho niya yung Unified. Ngayon po, dahil po hindi ibig sabihin na dahil pandemic tayo ngayon, ngayon po ay for good na po siya dahil meron na po siyang isang magandang negosyo na bit-bit-bit-bit para sa kanyang pamilya at para sa future din nila. So hindi ko na po, ito kasing tao to is from Cebu City. So dati rin siyang uh, empleyado dito sa abroad, sa Dubai, ng how many, for how many years. So sa kanya na lang po natin malalaman kung ilang taon ba siya, ano ba yung magiging, naging journey niya nung siya ay nagtatrabaho dito at hindi pa niya na pasok yung mundo ng Unified Business Online Selling. So uh, itong taong ito is uh, power to si Ma'am Justinian Maribeth. So okay lang po, interview natin siya ngayon. So so ito po pala si Ma'am uh, Justin, Maribeth Justinian. So isang Unified dealer member dito sa Unified Dubai. So Ma'am Justinian, dahil good news po kasi dahil po kay uh, Unified, uh, uuwi po kayo ngayon ng Pilipinas for for good.
Hello, sir.
So ano po bang masasabi niyo kay Unified? Ano, uh, kunting message lang po.
Hello po sa lahat. Yung Unified po, ang laking tulong po sa akin to. Kasi, yung hindi pa ako nakapasok ng Unified, grabe ang hirap ko sa, <laughs> ano po, may traditional business ako sa Pilipinas, nasunog siya.
Yes.
Grabe. Yung luma, nung na, ano ko, na member na ako ng Unified, ang laking tulong po sa akin to. Every, siya po ang ano, nagdala sa akin na, na mag-for good na ako.
Tama.
Kasi yung ating business na to ay hindi, ano, hindi siya, hindi siya panis.
Hindi napapanis. Yes. Hindi nabubulok.
Hindi nabulok, hindi lahat.
Lahat nandyan.
Oo.
So dahil po kay Unified, ito po ang result. Mas maganda kasi uuwi ka sa Pilipinas na meron ka talagang baong-baong negosyo, tama?
Oo. Tama, tama, sir.
Kumbaga hindi ka nakakabahan, hindi ka na mag-iisip ng kung ano ba, kung ano ba yung concept na dapat kung papasukin business, tama?
Oo.
So ganun po si Ma'am Maribeth.
Oo, tama, sir.
Ma'am, ilang buwan na po kayo uh, na naging member ng Unified?
Ah, five months.
Five months. Wow, imagine mo, within five months, kumbaga talagang ready to set na niya yung kanyang sarili.
Oo, sir.
At ang kagandahan po dyan, to, ang kagandahan pa po dyan, in just five months, grabe, isa lamang po siya sa mga top earner dito sa Unified U A E Dubai.
Yeah, tama.
Isipin mo yun. Dito kasi, uh, hindi naman po kami sa talagang, talagang ang kagandahan dito, kapag tinarabaho mo ang isang negosyo, lahat ibibigay po sa'yo, mayroon po talagang resulta. Kaya nga kung hindi po kayo magta-try ng isang business, hindi niyo po makikita yung tinatawag na result. Kaya nga try is, ang ibig sabihin ng try is, uh, today is the result of yesterday.
Today is the result.
So, ganun po si Ma'am Justiniane.
Yeah, tama.
Kaya, uh, I'm so proud na ma-interview ko siya bago siya umuwi, bago ang flight niya mamayang gabi.
Yeah, like mamaya gabi.
So, welcome Ma'am uh, Justiniane at saka mas more earnings pa po.
Thank you, sir.
Yan. So, yan po si Ma'am Maribeth Justiniane, isang proud O F W at proud entre- mom entrepreneur, di ba?
Thank you.
So, maraming maraming salamat po at sana po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel at huwag pong kalimutan i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga next kong video. Bye-bye!